At eto na nga mga ka-Chocopam, dalawa na lang ang ating cute na cute na chowchow puppy. At ngayong araw ay mayroon na naman pong ihahatid sa kanyang bagong family. Kung kahapon po ay sa Valenzuela ay dineliver yung isang puppy, ngayon naman po ay sa may Fairview ihahatid. Ito pong female ang ihahatid doon at napaka-cute naman po talaga. Tulad po kahapon ay madaling araw na naman ang pagta-travel nila para iwas po sa init. At doon po sa ipinost ko kahapon na pagre-rehome ay sobra pong daming nag-comment at ang dami rin pong nag-PM sa akin na humihingi po ng puppy. Hindi po namin ipinamimigay yung mga puppies. Breeder po kami at inire-rehome po namin sila at hindi po yun free. Laki rin po ang nagagastos namin buhat sa pagpapaistad at sa pag-aalaga ng mama dog pag ang mga ito po ay nabuntis na. Bukod po doon ay sobra din po ang nagiging pagod at hirap namin sa pag-aalaga sa mga puppies kapag ang mga ito ay naipanganak na. Siyempre po, bago namin po sila i-rehome ay sila po ay aming pinapabaksinan din. Kaya pasensya na po doon sa mga nanghihingi ng puppies, hindi po namin kayo mabibigyan. Malay nyo po kapag dumami na ang ating followers at dumami na rin po ang views ng ating mga video ay makapamigay po kami kahit isa lang pong puppy. Sana po umabot po tayo sa 100K followers para matupad po yun. Balik nga po pala tayo dito sa video at aalis na nga po sila at eto na lang po yung natitirang puppy. Ipinasok ko po siya sa loob dahil nag-iiyak nga po doon sa likod. Naninibago kasi siya kasi nag-iisa na nga siya doon at wala na yung dalawa niyang kapatid. Pagdating naman niya dito sa loob ay ayan, pinalibutan nga agad siya ng aking mga pango at takang-taka nga siya dahil iba nga ang itsura ng mga nakikita niya. Male nga po pala itong natitirang puppy. Hanggang dito na lang po, pa-like and share na lang po ng aming mga video.